Yo, what's up po mga kapatid? Kapag po ay nakatagpo kayo ng babae o lalaki na honest, so ano yun mga kapatid? Huwag mo na pakawalan yan. Juwain mo na yan kapatid, kasi bigay ng Diyos yan. Maaasahan mo yan talaga. Kasi honest, yun yung pinaka magandang katangian na meron yung isang tao. Diba? Eh, saan mo hanapin yung mga ganyan, di ba? Kung makikita mo, di masyadong, hindi naman sa ano, hindi naman sa konti na lang yung honest mga kapatid. Kaso iba lang yung ano kapatid, yung dating ng mga ganyan, yung mga taong honest. Importante kasi niyan na katangian kapatid. So, huwag nyo na pakawalan ng mga taong ganyan. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.